Okay guys, up to our next topic. Ang tanong nyo is paano mapabilis magkaresulta sa online business? Ito kasi, magiging mabilis siya kung mabilis ka agad magde-decide, mag-start, 'di ba? Kapag sinabi mo nang interesado ka, mag-start ka agad para walang oras na masayang. Kung ikaw ang kausap ko na baguhan na nag-o-observe sa GC natin, nag-o-observe at inaaral pa ang system, kapag naunawaan mo na siya tapos may business ka na, pumosisyon ka na agad kasi meron tayong law of first. Ang law of first kasi pag na-encode ka ni upline mo sa tamang posisyon at nalagyan niya yung left side mo, mabilis kang magkakaroon ng resulta kasi meron tayong tinatawag na half effort na lang kasi maaga kang nag-decide, nag-join ka agad, na-encode ka agad. Yung next na referral ni upline mo nalagay sa left side mo. Sa ganitong sitwasyon, yung nailagay sa left side mo is team builder. Everyday may pinapapasok na 10. So, lumalakas yung left side mo. Ang advantage mo doon, dahil una kang nagdesisyon, one side effort ka na lang. Right side na lang ang effort mo, pairing bonus ka na agad at referral bonus ka na agad. Yan. Diyan sa ganyang sitwasyon, naranasan ko na yan guys. Kaka-observe ko, madaming matabang isda ang dumaan na dapat nasa ilalim ko na. Okay. Desisyon. Join ka agad. Mabilis kang matulungan, mabilis kang makausad, mabilis kang makastart, mabilis kang matututo, mabilis kang kukita, mabilis kang magkakaresulta, at mabilis kang makaka-generate ng unlimited income na makukuha mo weekly. O diba? Ang bilis. Paano ka mabilis magkakaresulta kung may tamang mindset ka? Kung napaka-firm mo sa goal mo, kung talagang paninindigan mo maabot mo ang goal mo, ba't ka nag-join sa company? Ano ang gusto mong maabot? Ano yung pinaka-goal mo? Mag-decide kang maging consistent sa isang company kasi kung patalon-talon ka ng company, para ka lang tanim ng tanim, iwanan mo yung pananim mo dito, wala ka talagang mapapatubong prutas or gulay or halaman. Be consistent, panindigan mo na magstay ka sa company hanggang magkaresulta ka kasi ang pagtanim is inaabot yan ng isang buwan. Proseso kasi yan, hindi naman ikaw magkakaresulta agad ng magic. Swerte na lang talaga yun. Kung yung una kong sinabi sa iyo kanina, kapag nag-decide ka, nakaposisyon ka na, malagyan ka ng spiel, malaking tulong sa'yo yun. Kumbaga, ang tataniman mo, kanan na lang, namunga ka na agad. Kuha mo siya ng Sunday. Diba? Ang pinaka-best araw para sa akin na mag-start is Monday. Alam mo kung bakit? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Makakahataw ka ng araw-araw hanggang Sunday kasi. Pwede mo nang i-pay out kahit one pair ka pa lang. Result agad yun. Okay? Mabilis kang magkakaresulta kung Yung goal setting, pinag-usapan na natin, di ba? Kung tamang tao kasi ang mga kasama mo, kung tamang tao lang ang hahanapin mong mga frontliner mo, hindi mo na kailangan ng 100 direct referrals. Kung tamang tao ang kasama mo na mailalagay mo sa tamang posisyon ng binary system mo, kasi ang binary system natin guys is dyan pumapalo ang binary income na pinagmumulan ng malaking source ng income, na kapag na-master mo, pwede kang kumita ng malaking halaga. Hindi yan bluff, hindi yan talaga joke, nangyayari yan. Kapag maganda ang positioning mo, na nagbabanggaan ang mga leaders at ang mga pay-ins, kahit tulog ka, kikita ka ng pairing bonus. Okay? Paano mangyayari yun? Maghanap ka ng mga tamang tao na may parehong disposisyon kagaya mo, may parehong goal kagaya mo, na willing din trabahuhin para maging successful siya sa online business na meron kayo. Tamang tao na sana ay may kapareho mo ding mind setting. Kaya maganda sa teamwork, meron kayong mind setting, meron kayong goal setting, meron kayong target every week. Kapag yan ang mga kasama mo at tama ang mga lagay niyan, ibig sabihin ng mga tama ang mga lagay, katapat ng left side, malakas si left side, tapatan mo ng malakas sa kanan, pairing ka agad dyan. Kapag naging productive sila, daily may bumabangga, daily may income ka. Itong training na to is mauunawaan ng mga members na kasi may idea na sila sa binary. Kung wala pa, aralin mo yung binary kasi dyan pumapasok ang pera, dyan may malaking kitaan, dyan pwede kang kumita kahit tulog ka, busy ka, alamin mo lang yung kantuhan na tinatawag. Lakasan mo lang ang pagdilig sa mga halaman mo doon. Ibig sabihin, turuan mo yung mga leaders na matuto gumawa ng business. Kapag naging milyonaryo ang nasa kanan mo at naging milyonaryo ang nasa kaliwa mo, magiging milyonaryo ka. Tinulungan mo sila eh. Tinulungan mo tong kanan, tinulungan mo yung kaliwa. Parang indulhensya. Ang success nila ay success mo rin. So magkaroon ka ng puso na maghahanap ka ng mga interesadong tao na gusto mong tulungan at gusto magpatulong sa'yo. Turuan mo sila paano kumita online at paano kumita ng 15,000 weekly. Kita sila, kikita ka. Ulit-ulit yan, pero talagang dyan nanggagaling ang income. Sinasabi ko sa'yo, yan ang aralin mo. Pag narinig mo ang binary system, maganda ang kitaan dyan. Isa sa mga pinakamagandang kitaan. Madami namang ways to earn actually. Pero kapag nahanap mo or na-master mo kung saan may pinakamagandang kitaan, doon ka tumutok.
Paano pa bibilis ang resulta mo kung mapag-aralan mo din ang power of multiple account? Pinakasimpleng strategy dito, aralin mo talaga. Ang isipin mo lang na idea dito is, what if may karinderya ang nanay ko sa bayan, may karinderya ang nanay ko sa kabilang bayan, may karinderya ang nanay ko sa kabilang bayan. Amin lahat yun eh. Ang income nun lahat sa nanay ko. Multiple ways, multiple branches, kumikita yung nanay ko kasi amin yung tatlong yun. Power of multiple. Para maunawaan yun lalo, tatlong balde, may iba-ibang sinasalang tubig. Tatlong wallet, may pumapasok na iba't ibang pera sa bawat wallet. Yan ang power of multiple. Kung isa lang kasi ang McDonald na pag-aari mo, yun lang ang pinagkakitaan mo. Doon ka lang kumukuha ng income araw-araw. What if tatlo ang McDonald branches mo? Tatlong income mo. Matumal man yung pangalawa, malakas ang income ng third at first branch mo, income mo yun sa matagal. Pareho yan sa binary system kapag naka-multiple accounts ka, 3 pataas. 3 pataas, kung kaya mong hatawin lahat, kung kaya mong lagyan ng kaliwa at kanan ang bawat accounts, kikita ka sa pairing bonus per account. Iba ang income yan ngayon, iba ang income yan bukas, iba ang income sa makalawa. What if per account, nagkaroon ka ng millionaire ang mindset sa kaliwa, sa kanan, millionaire ang mindset. Imaginein mo, yung account na yun, kikita siya ng unlimited pairing bonus, hindi ka nag-e-effort. So, magtanim ng magtanim, ibig sabihin na magtanim, maghanap ka ng maghanap ng mga tamang tao, interesadong tao, willing talagang yumaman na tao, may mataas na pangarap, talagang stick talaga sa kanyang goal, kung ano man ang gusto niya maabot sa buhay. Kasi kung nalalaman yung maraming yumaman sa network marketing business, totoo po yan, hindi po yan kasinungalingan kung mga baguhan kayo. Mag-research kayo sa YouTube kung sino-sino na ang mga networker na yumaman dahil nag-post sila, kumausap ng tao, nanood ng video, nag-guide ng tao, nag-build ng team, diyan siya nagsisimula. May mga baby step para naman sa mga baguhan natin na nanonood. May mga baby step para sa inyo, pero kung mas mabibilisan mo pang matuto, mas bibilisan mo pa yung pag-exert ng effort, pupuyatan mo siya, paglalaanan mo siya ng oras. Bakit? It will be all worth it. Kasi income source ito. Pwede mong kitain yung isang buwang sahod mo sa loob ng isang linggo. That is very possible kung magagawa mo ng tama, kung Makaka-exert ka ng times 3 na effort sa pagtatanim. Ibig sabihin ng pagtatanim, massive posting, massive ang kausap mong tao, mabilis mong nalagyan yung left and right per account. Left and right per account, may pairing ka. Pag lumakas ang resulta mo, mas magkakaroon ka ng malakas na self-confidence at mabilis kang makakapag-share ng oportunidad ng business, ng company, kasi naranasan mo nga, early payout, one day process, nakuha na namin ang payout namin. So, nabuboost yung energy, yung positive energy, na naniniwala ako kahit virtual lang tayo nag-uusap, na ipapasa ko yung hope, yung pag-asa na pwedeng kagaya ko, kumita ka din. Given dapat, ha. Gagawin mo ang ginagawa ko or kung pwedeng higitan mo pa ang ginagawa ko. Depende kasi yun sa drive, depende kasi yun sa pangailangan, depende kasi yun sa eagerness mo. Pwede mong malampasan ang kinikita ko. Pwede yun. Alam mo ba kung bakit? Kung mas masipag ka, pwede mangyari yun. Alam mo kung bakit? Pareho lang naman ang palo ng pairing system natin eh. Kahit nauna ako, kung tinamad ako ng 1 week, sinipagan mo ng 2 weeks, malalampasan mo ang kinita ko kahit nauna ako sa'yo nag-join. Kasi every pairing, katapat ay pera. Every pairing, katapat ang pera. Diba? Kuha mo yun weekly. Kuha mo yun weekly. Ngayon, para mabilis kang magkaresulta, kapag nakakaroon ka na ng payout, magpa-promo ka. Strategy ulit yan. Kasi alam mo naman gayahin mo si SM. Ba't si SM napaka-successful? Puro siya pa-promo. Get 3, get ano, buy 3, get 1. Ngayon, kung may fund ka na, magpa-promo ka. Pilian mo ng pa-promo. Free product, galing sa products mo. Free shipping, pwede mong i-shoulder kung mag-multiple accounts. Free accounts. Huwag lang yung libreng-libreng wala siyang ilalabas na pera. Free accounts, when you get 3 accounts or when you get 2 accounts, you will get 1 free. Dapat ginagastusan niya ang account niya para alam niya ang worth, may value, kasi naglabas siya ng pera. Kasi kung puro pa libre, hindi mo sigurado na magiging consistent din siya. Hindi natin masasabi, pero sa experience ko, lahat ng libre hindi nila hinataw kasi hindi naman nila pinagpaguran, wala silang nilabas na pera. Paano magkaroon ng mabilis na resulta? Maging consistent ka. As in, wag mong tigilan hanggang hindi pa namumunga yung kahoy or yung pananim mo, hindi ka pa nagkakaroon ng weekly payout. Kasi kahit alam mo, kahit may weekly payout ka na, continuous na siya, hindi mo dapat itigil ang pag-alaga sa team mo. Dahil tulungan kayo kaya ka kumikita, lalo mo pa silang dapat alagaan. Magpa-promo ka, magkaroon ka ng Freebie sa mga masisipag at para lalong magsipag, para lalong mas ganahan, magkaroon ka ng weekly free load, ganun. Kahit anong promo para yung circle, yung bond, yung rapport nyo as a team, wag matibag. Para magstay sila kasi inaalagaan mo sila. Okay? Kasi ngayon, sa panahon ngayon, ang daming company, pwede silang mahikayat doon sa kabilang company. Kapag nawalan ka ng power strong leg sa right, mapipilay ka ngayon. Puro pasok is left lang. So, magtatanim ka na naman ulit. Mag-e-effort ka na naman maghanap ng leader. Mag-e-effort ka na naman mag-train, mag-support, magturo. Ganun siya. Or kung inevitable naman na talagang umalis yung strong sa right side mo, talagang kinakailangan, tapatan mo na naman lang. Maglagay ka ulit ng panibagong leader doon kasi wala naman silang pinirmahan na hindi sila pwedeng lumipat ng ibang company. Freedom naman talaga kasi yun. Yun ang maganda sa ating business. Meron kang freedom to stay, meron kang freedom to leave. Okay? Walang kaso yun. At least natulungan ka niya nung nagbi-build ka. Pasalamat ka na lang. Feel the gratitude. Na i-wish mo din siya ng at least magkaroon siya na maging successful din siya kahit hindi na kayo magkasama. Kasi kumita ka sa kanya eh. Pasalamat ka. Pero yung i-hold mo yung wag siyang aalis, wala kang karapatan. Kasi hindi mo siya empleyado. Business partner mo siya na umalis. So, let them. Hanap ka ulit. So, yan lang ang mga nasa isip ko ngayon. 15 minutes na, so kailangan ko na mag-stop.